Binigyan na ng Ministry of Health o MOH ng license to operate ang Datu Halun Sakilan Memorial Hospital sa bayan ng Bongao, Tawi-Tawi para sa kanilang hemodialysis clinic. Ang PPP story mula kay Naphtali Bendol.
Simula April 14, 2025, operational na ang hemodialysis clinic ng Datu Halun Sakilan Memorial Hospital sa Bongao, Tawi-Tawi. Ito ay matapos bigyan ng license to operate ng MOH ang nasabing ospital. Ayon sa ibinahaging impormasyon ng Ambag, itinuturing na malaking accomplishment ng Integrated Provincial Health Office ng Tawi-Tawi sa ilalim ng Ministry of Health ang center. Ito ay sa pakikipagtulungan ng provincial government ng Tawi-Tawi. Ayon sa center, sa tumataas na bilang ng mga dialysis patients sa probinsya, malaking tulong nila ang pagbubukas ng center, lalo't kailangan pang bumiyahe ng Zamboanga ng mga pasyente na sumasailalim sa dialysis. Ang center ay mayroong 7 dialysis machines. Ang pagbubukas ng hemodialysis center sa Tawi-Tawi ay patunay lamang umano ng pangako ng BARMM government sa paghahatid ng quality at accessible healthcare sa mga underserved areas. Naphtali Bendol, IMINDS Philippines.